Araw-araw na mga salita ng Diyos.
Sumapit na ang mga huling araw at nagkakagulo ang mga bansa sa buong mundo. May kaguluhan sa politika, may mga tagutom, salot, baha, at tagtuyot na naglilitawan sa lahat ng dako. May malaking sakuna sa mundo ng tao. Nagpadala na rin ng kalamidad ang langit. Ito ay mga palatandaan ng mga huling araw. Ngunit para sa mga tao, tila isang mundo ito ng saya at karingalan na lalo pang nagiging gayon. Naaakit dito ang puso ng lahat ng tao at maraming taong nabitag at hindi mapalaya ang kanilang sarili mula rito. Napakaraming malilinlang ng mga nakikibahagi sa pandaraya at salamangka. Kung hindi ka magpupunyaging umunlad, wala kang mga mithiin at hindi ka nakaugat sa tunay na daan, matatangay ka ng lumalaking mga alon ng pagkakasala. Ang China, ang pinakapaurong sa lahat ng bansa. Ito ang lupain kung saan nakapulupot ang malaking pulang dragon. Narito ang pinakamaraming taong sumasamba sa mga Diyos-Diyosan at nakikibahagi sa salamangka. May pinakamaraming templo at ito ang lugar kung saan naninirahan ang maruruming demonyo. Isinilang ka nito, tinuruan nito at nakalubog sa impluwensya nito. Nagawa ka nitong tiwali at pinahirapan nito. Ngunit nang magising ka, ay tinalikuran mo ito at lubos kang naangkin ng Diyos. Ito ang kaluwalhatian ng Diyos at ito ang dahilan kaya ang yugtong ito ng gawain ay may malaking kabuluhan.
Nakagawa ang Diyos ng napakalawak na gawain. Nakasambit ng napakaraming salita. At sa huli ay lubos niya kayong maaangkin. Ito ay isang bahagi ng gawain ng pamamahala ng Diyos. At kayo ang mga samsam ng tagumpay ng pakikibaka ng Diyos kay Satanas. Habang lalo ninyong nauunawaan ang katotohanan at napapabuti ang inyong buhay sa iglesia, lalong napapanikluhod ang malaking pulang dragon. Lahat ng ito ay mga bagay ng espiritual na mundo. Ito ang mga pakikibaka ng espiritual na mundo. At kapag nagtagumpay ang Diyos, mapapahiya at babagsak si Satanas. Ang yugtong ito ng gawain ng Diyos ay may napakalaking kabuluhan. Gumagawa ang Diyos ng gayon kalawak at lubos na inililigtas ang grupong ito ng mga tao upang makatakas ka mula sa impluwensya ni Satanas, manirahan sa bayang banal, mabuhay sa liwanag ng Diyos, at mapamunuan at mapatnubayan ng liwanag. Kung gayon ay may kahulugan ang iyong buhay. Ang inyong kinakain at isinusuot ay kaiba sa mga hindi sumasampalataya. Tinatamasa ninyo ang mga salita ng Diyos at nabubuhay ng makahulugan. At ano ang kanilang tinatamasa? Tinatamasa lamang nila ang pamana ng kanilang mga ninuno at ang kanilang diwa ng bansa. Wala sila ni katiting na bakas ng pagkatao. Lahat ng inyong damit, salita at kilos ay naiiba sa kanila. Sa bandang huli, lubos ninyong matatakasan ang karumihan. Hindi na kayo mabibitag sa tukso ni Satanas at magtatamo kayo ng araw-araw na panustos ng Diyos. Dapat kayong maging maingat palagi.
Bagamat nabubuhay kayo sa isang maruming lugar, wala kayong bahid ng karumihan at maaaring mabuhay sa tabi ng Diyos na tumatanggap ng kanyang dakilang proteksyon. Hinirang kayo ng Diyos mula sa lahat-lahat ng tao sa dilaw na lupaing ito. Hindi ba kayo ang pinakamapalad na mga tao? Isa kang nilalang. Mangyari pa ay dapat mong sambahin ang Diyos at mamuhay ng makahulugan. Kung hindi mo sasambahin ang Diyos, kundi mamumuhay ka ayon sa iyong maruming laman, hindi ba isang hayop ka lamang na nakasuot ng damit ng tao? Dahil isa kang nilalang, dapat mong gugulin ang iyong sarili para sa Diyos at tiisin ang lahat ng pagdurusa. Dapat mong tanggapin ng masaya at may katiyakan ang kaunting pagdurusang pinagdaraanan mo ngayon at mamuhay ka ng makahulugan, kagaya ni Job at Pedro. Sa mundong ito, isinusuot ng tao ang damit ng diablo. Kinakain ang pagkaing nagmumula sa diablo at gumagawa at naglilingkod sa ilalim ng impluwensya ng diablo. Ganap na natatapakan sa karumihan nito. Kung hindi mo nauunawaan ang kahulugan ng buhay o natatamo ang tunay na daan, ano ang kabuluhan sa pamumuhay ng ganito? Kayo ay mga taong patuloy na naghahanap sa tamang landas. Yaong mga naghahangad ng paglago. Kayo ay mga taong naninindigan sa bansa ng malaking pulang dragon. Yaong mga tinatawag na matuwid ng Diyos. Hindi ba iyon ang pinakamakahulugang buhay?